No, kwa. Alada nyo, dagita karabungan nyo. Dati agis spy. Intindain na po, kay kwa dito, iti karabungan. May after siret, no, diyak ang una niya sirsiretin na. Pwede din bata yung nga. Sila po sita siret di aba. Amin nga, makita na apo ate, kitawan taktakawanin na. Agitukto, no, sino ti makita yung nakabitbit timba? Aja tayo pa nagsisirit ti rabong, tin apa.
<laughs>
Agrarabong. Agrarabong. Daytoy. Oh, tandaan, tandaanan nyo ti rupa na.
Daydayo da.
Amuyo ti vital statistic na. Ruko din yon. Imagine niyo ti dangan.
Ay, ako na ko rin sa sinalo na.
Pag-spy ti rabong.
Ne, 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 kamote. Madili ne.
Na, naglaing ka.
<laughs>
Naglaing ka sida tapos nag <laughs> amomogala. Hindi ka lang yung nagsisida. Sige.
Tagbat si ka.
Saan?
<laughs> Mali!
Sige.
Yun.
No, amo magsida, amo maghala ko na dali.
Ni.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nahala dyan, sali. <laughs> Sige, sige, sige.
Nagalis! <laughs>
Igsama mo ta. Lakamit mas asyan.
Sumagad ka rin. Ah.
Hmm.
<laughs>
Na.
Narigat talaga, no?
Onti, agsadot-sadot mo siya tikadwayo.
<laughs>
Try mo man iguyod, tita.
Ha?
Try mo iguyod pa.
Iguyod?
An, ay, ituro mo ta sa kam.
Pakasto.
Pa, pa?
Kugtar mo. Basta, yan, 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 lalay ngayon.
Naguri ka, guri ka.
Oh, sige, baka matukol, sayang.
Naurit, ay na, nakuha pa, na irap. Tapos, di gayam.
Wala siya titik na, na, basa. Inayod, inayod.
Ay, matukol!
Wayne, <laughs> matukol ka road. Sige pa.
Tilata. Matukol na dyan eh. Ne.
Sige ah.
Kit
Tata, tapi saan ta? Ta. Kadi mas asyan. Tahampay masyan ti karoba na lain da ta. Sige pa.
Nag-gentle mi kami di pinagkugtar mo, tita. <laughs>
Aji makagurgura ka nga eh.
Aguri ka.
<laughs>
Imagine pa lang. <laughs> Agurgo.
Sige, no, sino tayo kagurgura? May supag-imagine ang turupa na.
Ay, naku.
Oh, yan. Pwede na yan.
Pwede na?
Yan, yan, yan.
Kugtar mo na lang, tita. Pigsama, tita.
Pwede na kaya.
Di nga po na.
Sige nga.
Aga, pwede mo ka.
Yugot na.
<laughs> Makakatkatawa mig kami.
Yan, sige.
Ayan.
Aguri ka.
Jugot na.
<laughs>
Ayan.
Ayun.
Ay, sayang yun, oh.
Ano, ano mo si Datan?
Ayun.
Mm.
Ni duwa pay.
Alin, alin.
Saan?
Talikod na.
Saan?
Alin? Hindi, hindi na ayan pwede. Ano mabalinatan?
Saan?
Okay.
Yes! Success!
Makikita mo talagang sumakses.
Okay.
Dam damdamad.
Hmm, dandani ko aja, dandani agaman.
Kaya nga.
Atoy, talaga da ito. No dakil tinalam basit mo kanya. Pang ko lang kanya. Pang babasit. Ore basit patulak.
Nabibasa kita mga natin nagsinda pa na na na.
Awan, naladan ano tayo. Ala, nagado siguro kalkalo na ito yun.
Awan.
Awan, sa
Nadalasan.
Nata.
sprayan tayo.
One kick na sana, oh.
Yung nga rod. Yung mas asya na nga basit. Nakibsir mo si ikaw ore basit.
Alaman, sige man, sige man.
Ano ito? Baga naman yung umay kayo di.
Surprise garod tayo.
Surprise crowd, surprise jay.
Surprise, ah, da, dangar na gana dito, surprise yaw.
<laughs> Ang dami tayo tayo kalamansi na gado.
Tas lang ay agawa, it's surprise.
Siyempre, data ko maki. Hmm. Data ko maki, kano lang na pinagaradang kay model ko ala, di naman sa kalman lang.
Jay.
Pero inay.
Kadak nga din namin sa kalman.
<laughs> Hamo ka na imbaga.
Dak nga ditoy.
Kaya imbaga, imbaga ko makagawid ka.
Diyan nga surprise in tayo.
Surprise na ah. Ay, kasi di mo lang kamilin. Tunga. Oh.
Pa-fresh ka naman.
Pagawid.
Paawit.
Dati sa na mabalin sa akin.
Hmm.
Mm. Paldo.
Ang dakol.
Ayun o.
Ay, you know.
Ayun o.
Success. Dua.
Hmm, go pa.
May bayam.
Wala, sayang.
Nohan maala dayta, guys.
Ah.
Madi ah. Laban ni tita ah.
Ilaban na patayan.
Tuloy mo na ka.
Rabong na yan, oh.
Maka <laughs> Makaala lang rabo, ilaban na pinatayan.
Na. Ure, ure na ipit. Ay, remedyo. Ure na ipit-ipit nga rabaw.
Ay, nako. <laughs>
Kasta ti kasiglat na ito spy ko.
Ilaban na. <laughs> Ilaban na pinatayan ma.
Ilaban na ti kwa. Maala na laeng. Ada.
Maala na lang yarabong. Kuan din eh, ado pa
Ado kay rabong jay?
Ado pa dyan eh.
Oh, bakit?
Ayun, no. Ang kita man yung bata niyo timba.
Mayan, ba? Abi busy mo na. Kaumit may sa timbago yung kay.
Ay, ada. Ay, ada dyan, timba.
Di? Tamo may sa timba pa eh. Hmm.
Hmm, lagi tagrarabong, nagpipintas tagrarabong dan siguro.
Oh,
Ayun, oh.
Kita guys.
yan oh.
Tama yan.
Let's go!
Kinababae. <laughs> Agrarabong.
Success!
Daydayo da pinag iti pinagrarabong da guys. Ang damit kanya daya ito ikon eh.
Jay.
<laughs>
Dato, dagitoy, dagitoy, kunam. Kanya ti karuba. Kita.
Linday. Sino man apo, ti makam-amo daytoy nga babae. Agtaktakaw iso na iti rabong me. Pakibagalatan.
Na, dan sa tao, apo. Ajay. Sa gatatang.
<laughs>
Paspasak ka, kalatira mo, baka da makakita kanya.
Pakibanman daytoy nga tao <laughs> apo. Agal-alalatan iti rabong nga na impakada di puon na.
Ay na. Nagya nga ta, nabanbandilyo lang to nga ag agwag. Agputil ti kwa. Soltero. Sa tao.
Naglaing pa'y agala guys.
Hindi ko na. Ay, okay na siya. Ayun. Success. Kahit may kuto-kuton. Ayan.
Hindi.